Okay, mga kaigsunan, ni ata karon sa Sitio Kimwa, Purok Kamansilis dinhi sa Barangay Jaclupan, Talisay City. Atong gisusik karon kining Mananga River. Part ni sa Mananga River kay dako man ning Mananga River. Unya ni ata karon dinhi ato nasuta nga ubay-ubay sa mga panimalay ang na waldas na wipe out gyud ini maong lugar. Sa ato nahibaw-an, dul-an sa usa ka gatos ka mga panimay ang dinhi sa may Purok Kamansilis. Unya duna po'y daghang mga balay didto sa may Purok Kamatis or Tambis, No?
Tambis.
So kung atong masuta, mga kaigalaan, kining lugar dunay dam dito, unya dunay riprap. So natingala ang mga residente dinhi nga ang riprap gibutang sa tunga-tunga sa kuan, tunga-tunga sa sapa. Ngano na inana man, no? Mura man og gamay na hinuon ang sapa ining kalakiha kay naman sa tunga-tunga. Unya karon og atong tan-awon, may atong subayon, Idol Tweety kadali ha. So mao ni, mga kahigalaan, og atong i-zoom in, no? Tuara ang riprap niya. Mao na siya, dunay dam dito, nya dunay riprap. Tuod man naa gyud tunga-tunga sa sapa ang riprap. Unya kining lugar dinhi, mao to'y dunay riprap. Kining lugar dinhi wala nay riprap kini. Walay riprap ni. Kini oh. Mo ni dunay na nga balay nga na wipe out. Wa nay riprap ning tungura. Nga nibalik pod ang riprap didto dapit sa kato nga area. Sa laktod nga pagkasulti, kung dunay tubig, muditso dinhi. No? Mo sentro din lugar mo nang na wipe out ang mga balay. Kay naputol man ilang riprap. Unsa may sulti sa mga kinsa may kuan ani, kontraktor kuno ani? Asa man to?
Kontraktor ani kani kang an ani.
Oh. Ha?
Kang an ani, ang an ani project na.
Kinsa man ang an-an?
An an nga labaho.
An-an labaho?
No, Kanang kirante mo may tagiya sa QA Boulders.
Sa nya kinsa man ang kirante? Oh.
Mao man nagikasuhan, di ba?
Oh. Mao na kuan day.
Oh, mo na
Kinsa man na sa anan labaho kanang kirante? Lahi po na.
Kontraktor na si Anan.
Oh.
Kana ang iyang anak ni Anan, ang ako nabantayan diya kabit anang kirante.
Kirante. So tao.
Nakitaan ko to diya gapon, nagsurvey-survey to diya, naglambiyong-lambiyong diya sa bang.
Kay naputol din ni ang kuan. Wa din masumpay, no?
Wala.
Ang iyang riprap.
Wala.
Naman dito ang riprap. Way sumpay, way riprap ning to lugar dinhi.
Wala.
Walay riprap.
Tuara dito kanang naikuan.
Oh, nya ang pikas riprap to dito naas tunga-tunga sa sapa. So sa ato pa pagbulog sa tubig, masapol ang tubig dire. Oh, mao ni siyang hitabo ang mga kaigsunan, no? Nyata karon sa Mananga River, kining area ha dinhi nga ubay-ubay sa mga panimalay ang na-wipe out.